<laughs> Saan tayo punta, kuya? Hindi ko po alam. Tama naman, di niya pa alam. Where
Ang ganda ng view natin dito, everybody.
everybody.
Mama!
Ano po yan?
Ayoko.
Kaya mo?
Kumain ako ng rice.
Yan. Ano po?
Bigay ko sa baby ko.
Ilan baby mo, kuya?
Dalawa.
O, bigyan mo dalawa si kuya.
Thank you, wow.
Ayan. Kini si kuya. Dami niyang kuya. Wait lang, gagawa pa tayo marami. Kayo na mo ito bibigay, kuya? Sa mga kids? Okay. Let's go. Hi, Bujoy. Ready ka na, kuya? Bigay natin yung mga ano mo. Asan si Tito Vince? Ayun na si Tito Vince. Hi, Tito Vince! Wow! <laughs> Ang daming bibigay.
Yan, kuya.
Look at that. Bigay natin yan sa mga kids sa ano, ha? Sa, sa makikita natin, kuya, ha?
Smoky!
Tingin, kuya. Ganda naman ang outfit ni Kuya Silvio. Ano outfit mo, kuya? Kuya, ano outfit mo?
Wala.
Policeman. Ah, policeman nga siya, oh.
SWAT sa'yo.
Wow. SWAT ka ba, kuya? SWAT?
Policeman and Vice and Batman and Vampire.
Ang dami naman. Pati vampire? Vampire din later, mamaya, no? Vampire ka mamaya. Okay. Daming pinrepare nila, Kuya Silvio.
Thank you po.
Wow! Happy sila, kuya? Hi!
Hi! Happy Halloween sa'yo.
Thank you po.
Welcome po!
Happy Halloween sa'yo.
Hi!
Welcome.
Hi! Ang bait naman ni sir. Sir, thank you, sir. Happy na sila.
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye! Hi! O, give mo sa kanila. Happy Halloween! O, give sa kanila. Si Pogi, halika, Pogi. Ah, pulis din siya, kuya, oh. Ay, pulis! Bye-bye! Bye-bye! Happy Halloween! Bye-bye! Gandang kuya.
Sabi, thank you daw, kuya.
Thank you daw, kuya. Sabi mo, welcome!
Welcome.
Happy ang kuya? Dami ka napapasayang kids, kuya. Tingnan mo sila. Sabi nila, bye-bye, thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ito kila kuya.
Uy, isa lang, uy.
Welcome.
Thank you.
Bye-bye. Bye-bye.
Sir, kay allergy oh, sana.
Ay, si kuya, bibigyan niya daw yung baby niya.
O, si kuya, bigay yung baby niya.
Bigay ko sa baby ko.
Ilan baby mo, kuya?
Dalawa.
Ay, dalawa.
O, bigyan mo dalawa si kuya.
Thank you, wow.
Ayan.
Ito, may baby dito.
Welcome po. Kapatid. Ayan, sa kapatid niya.
Ayan, welcome!
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye! Bye-bye!
Happy Halloween!
Thank you. Thank you.
Welcome! Bye-bye!
See you.
<laughs> Welcome! Kuya, kuya, Kuya Silvio, sa Christmas, anong bibigay natin sa mga kids?
Itong mga toys.
Mga toys mo? Yung mga toys na hindi ginagamit?
Opo.
Ayun ang bibigay natin. Hi, Paday, mama. Good job, kuya. Good job. Love you. Bigay natin sila mga toys. Maraming toys na si Kuya Silvio na hindi na ginagamit. Yay! Cute ng bata. <laughs> Welcome! Happy Halloween! Bye-bye! Hello guys, we're going to Solaire. Happy Halloween, everybody!
Po, Mama.
Ano po yan?
Kaya ko kasi kumain ako ng rice.
Kaya mo? Ano po kaya mo kasi?
Ito po yung lagay ko kasi kumain ako ng rice.
Ako kumain ka ng rice, kaya ano ka strong? Muscle, ayun yung muscle. May abs ka ba ngayon? Malaki? Ay, malaki yung abs mo. Galing.
One, two, three, four, five.
Five yung abs mo?
Five.
Grabe naman! Ayan na si Papa. Sit down na, kuya. Sit down na. Strong talaga. Hello, Sylvia. Ay, mama. Makeup time.
Hey.
Hey. How are you, Be?
I'm good.
Hello. Be, parang gusto ko mag-swimming.
Swimming ka na, tara na.
No, no. Sa dagat, dun sa dagat. Hindi sa swimming pool. Sa dagat, ha? Gusto ko kasi mas malawak. <laughs>
Gusto ko yung mas, ma- ano, mas mataas yung feet.
Yung mas, yung mas sunog, tsaka mas, mas mataas yung feet. <laughs>
Yung mas matabang.
Ayoko kasi ng chlorine eh. Gusto ko yung natural eh. <laughs> Sabi ni Sylvia, Mama, pwede ako mag-fit? Anong fit? Remove ko po yung shoes ko. Yung pala.
Magpaa.
Magpaa pala. Let's eat, everybody.
Ate, okay na yan.
Ang ganda, di ba? Oh.
<laughs> Ang ganda ng dress ni Ate Irene.
Tapos,
Maganda. Alam mo, Abe, ayan ang pinakamagandang dress na nabili namin.
hmm.
Tingnan mo yung likod. Fresh ni Ate Irene.
Diba?
Love it. Ano gusto mo bang makeup, te? Anong klaseng makeup gusto mo?
Itim.
Itim?
Ay, itim.
Pula-pula.
Pula-pula?
Pula-pula?
Yung may ano, parang dugo.
Ay, parang dugo gusto mo.
Ah, dugo. Sige. Wait lang, te, ah.
Gusto mo? Wait lang.
Ka- huwag kang kakapit, ah.
<laughs> Ate, pikit ka. Pag di na may dugo ka. Ate, mas effective. Alam mo, mas maganda pag tinanggal mo yung ngipin mo. Ate, isang bagsak nga, oh. <laughs> Bagsakan mo lang isa, te. <laughs> Ate, huwag mo kaming gulatin, ha. Baka nang biglang bagsak mo yan mamaya, ah. Sabihan mo kami.
Natakot ko.
Ingatan mo lang, baka ma-misplace mo.
<laughs> Nakakatakot si ate. Nakakatakot si ate. Yo, swimming time everybody. Swimming time, guys. So, ang aking bulilit, nakasleep. After magpalit ng swimwear niya, nakatulog si Sylvia. Mamaya mag-swimming yan si Sylvia pagising. Beb, look. Hello. Twins, Ate Irene. Kuya Sylvia, go kuya. Hello, Sylvia. Hello. Hi. Sylvia, nag-iigib. Nag-iigib ng tubig. Kuya, kuha ulit water, kuha ulit water. Doon, dali. Kuha po ulit, kuha po ulit. One more, one more. Okay. O, shower na ulit, shower. <laughs> Nag-iigib siya ng water, oh.
Hi, good morning guys. Tulog pa ang aking uh, mga bulilit. At si Nonrev, sleep pa sila. Tulog pa sila guys. And kami, nila Ate Erin, baka bumaba kami for breakfast. Pero si Sylvia maya-maya gising na yan. Maaga nagigising to si Sylvia. Anyway, ayan o. Ang ganda ng view natin dito, everybody. Look.
Pagising ko ngayong umaga, pag ganun ako, wow! Ang ganda ng view natin. So maya-maya bababa na tayo for breakfast, guys. See ya!
<laughs> Saan tayo punta, kuya? Hindi ko po alam. Tama naman, di niya pa alam. Where you going, Sylvia? Where you going? Where you going? Huh? Huh?
Breakfast.
Breakfast. Halika na. Halika na. Let's go.
Breakfast.
Ay, naku, nakakawalk na, guys, oh. Guys, tignan nyo naman, nakakawalk na yan, oh. Parang ang bilis. Na, naku, nalagpas ka na sa elevator na. Wow, may lights pa yung kanyang, may lights pa yung kanyang slipper. Sandals, ah. Kuya, press na po, going down. Yan po. Baka maipit kayo. Careful. Careful, guys.
Guys, punta kami breakfast.
Wow.
Ang favorite mo dun?
Wala.
Wala. <laughs> Pancake and fried rice. Let's go.
Cake.
Fried rice. Let's go, kuya. Dali, kuya. Oo, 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 oo. Dali, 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 dali. Gusto ko yung para akong si Superman. <laughs> Sabi ni ate, sabi ni ate Lord, dali, dali, dali. Gumulo. <laughs> Let's go, kuya. Bye-bye. Ay, ate. <laughs> Dali yung breakfast. Magasara na yung breakfast. <laughs> Si ate Irene din. Alay ko. Ayan guys, ganyan po ang mga lakad ng may mga gout. Medyo, medyo dahan-dahan lang po talaga kasi kahit ako meron na dito. Guys, meron na dito. Bawas-bawas na tayo ng meat. Sylvia, oh, di ba kakalakad ng bulilit namin, oh. <laughs> Ganun siya. Si, si Sylvia parang aling, ano, aling maliit, no? Parang, ganyan siya maglakad, oh. Aling Sylvia, oh. Kain na, guys. Sarap ng, ang sarap ng ano nila, te, garlic rice. Rambutan. Oh. <laughs> Meron pala silang ano, lechon paksiw to, di ba?
Opo.
Parang doon ako waiting. Gusto ko yun, yun oh, pang lunch.
Crab.
<laughs> Yung crab tsaka yung halaan. Kuya, pwedeng yun na lang. Pang lunch na, pwede na kami aalis. <laughs>